Hindi pala hello. Surprise, surprise. Hindi na pala surprise, surprise. Peekaboo, mga ka-surprise, <laughs> surprise. It is me, mga ka-surprise, surprise. Yes po. Kamusta naman, di ba? <laughs> Kamusta? <laughs> So, this is to test the 4K of our, what do you call this? Of our Samsung gadget. So, ayun, 4K, mga ka-surprise, surprise. So, kamusta naman yon? Nag-shades na po ako kasi nga po, hindi naman po tayo Korean skin. Ayan, nakikita nyo po. So, ayan, whoever it is, I don't know whoever it is. So, ito na po yun, mga ka-surprise, surprise. It is May of 2025, mga ka-surprise, surprise. And kamusta naman, diba? Magwi-Whitney Houston ba ako dito? Siyempre hindi. Kasi mga ka-surprise, surprise, nasa ano po tayo? What do you call this? Nasa food court po tayo. So, hindi po ako mag-Whitney Houston dito. Pero kung gusto nyo, pwede rin naman, di ba? Ayan. So, ganun. Naka 4K po tayo ngayon, mga ka-surprise, surprise. And wala pa po tayong 2 minutes. So, ayan. Naka full focus po ako ngayon. So, ganyan. Ayan. So, ano ba ang chika, mga ka-surprise? <laughs> Ang chika po is may suka po <laughs> dito. Vinegar po ito, mga ka-surprise, surprise. Ayan, vinegar. So, yun po ang chika natin. And meron po tayong chicharon, mga ka-surprise, surprise. Ito yun. So, ayun po. Hindi ko po mabitawan tong ang camera, mga ka-surprise, surprise. Kasi po, pagpasensya nyo na po ang skin ko kasi hindi po ako Korean skin, mga ka-surprise, surprise. Ayan. So, dito na lang po tayo mag-focus. <laughs> Bulakenyo po ako. So, alam ko po ang masarap na chicharon, mga ka-surprise, surprise. Ito na po yan. <laughs> Hindi naman po ganun kadali makahanap ng ganito kasarap na chicharon, mga ka-surprise, surprise. Pero masarap po talaga siya. Ayan.
So what is this? What is this? What is this video all about, mga ka-surprise, surprise? What is this recording all about? This is about ending the summer ng magtatag-ulan na po 2025, May po ngayon. So magju-June na po. Alam niyo po ang June, mag-uumpisa na po ang classes. Magtatag-ulan na po, mga ka-surprise, surprise. So this is to start the, what do you call this? Pasukan? Something like that. Ayun. So, yun lang po ang vibe. Pero ang hirap pong mag, what do you call this? Ang hirap pong mag-mount ng camera, mga ka-surprise, surprise ngayon. Ganon. Excuse. Oh my gosh. <laughs> Na-starstruck po ako sa sarili ko, mga ka-surprise, surprise. Kamusta naman yun? <laughs> Na-starstruck po ako sa sarili ko, mga ka-surprise, surprise. Pero I know, doon sa mga nagpa-follow po sa akin, hindi naman na po bago yun. Alam na alam niyo naman na po yun. So, live with it, diba? <laughs> Nakailang minutes na ba tayo, mga ka-surprise, surprise? So, naka 4 minutes na tayo, mga ka-surprise, surprise. And again, it is May, summer of 2025, and mag-end na po ang summer, mga ka-surprise, surprise. And syempre, i-end po natin yun, mga ka-surprise, surprise, with a true believer. I'm a true believer. But we are in Ayala Mall, so we cannot be like, what do you call this? Like unwanted person here. <laughs> So, ganun lang po yung mga ka-surprise, surprise. Ang hirap mag-mount ng video talaga. Ganun. So, ganun. Wala. Ito mga ka-surprise, surprise. Kaya na po may eksena to doon sa time zone. Si Daddy. Si Daddy umeksena sa time zone. <laughs> So, ayun mga surprise, surprise. Di ko na papapahabain ng video bago pa po tayo mag-power trip. Power trip. Bago pa po tayo mag-power trip sa mga tao. So, puputulin ko na po yung video, mga surprise, surprise. And goodbye to, what do you call this? Summer of 2025. Magtatag-ulan na po. So, tatanggalin na po natin itong peekaboo shades, mga surprise, surprise. Ayan. And, pero parang feeling ko mauudlot na naman. Kasi parang wala pang katapusan ng May. So, ganun. Mga surprise, surprise. So, endless summer. <laughs> Ganun. So, hindi ko na po papahabain yung video, mga ka-surprise, surprise. Puputulin ko na po. <laughs> Kaya mag-end tayo dito kay Daddy kanina pa sa time zone.